Kailangan ko muna hanapin yung sarili ko.
Ha? Anong ibig mong sabihin? May nagawa ba akong mali?
Oy, Floyd, bakit parang stress ka naman yata?
May problema kasi kami ng girlfriend ko. Eh, siguro nga kailangan ko lang ng bagong perspektibo. Kasama ka.
Love, kung gusto mo, magsimba tayo sa Sunday. Matagal na rin tayong hindi nakakapunta dun eh.
Oo nga, pero ayaw ba mag-iba ng routine? Palagi <coughs> na lang tayong simba ng simba eh. Try naman natin pumarty. Saturday night, ganun. Tapos sa Sunday, dito lang tayo sa bahay. Pahinga tayo.
May sakit ka na nga. Uunahin mo pang magplano ng gimmick sa Saturday.
Eh, alam ko naman yun. Pero sana naman i-try natin yung mga ganun kahit minsan. Para hindi man boring.
Hindi ko alam. Gusto ko lang naman ng tahimik na buhay kasama kayo.
Oh, sige na, sige na, wag na lang. At trip. Lagi na lang ayaw, minsan lang eh. Ito ka na.
Oy, Floyd, bakit parang stress ka naman yata?
May problema kasi kami ng girlfriend ko. May mga bagong bagay kasi ako na gustong gawin. At hindi niya gusto yung mga bagay na yan.
Alam mo, hindi mo naman pwedeng ikulong yung sarili mo eh. Ang dami namang mga bagay dyan na siguro hindi mo pa natutuklasan.
Siguro nga tama ka. Eh, kailangan ko muna hanapin yung sarili ko.
Ha? Anong ibig mong sabihin? May nagawa ba akong mali?
Hindi naman sa ganun. Sadyang, hindi ko lang talaga maintindihan yung sarili ko kapag kasama ka.
Dahil ba to sa mga bagay na gusto mong gawin at ayoko?
Naboboard na kasi ako, Iya. Feeling ko nakakulong ako sa paulit-ulit na buhay.
Ganun ba? Sige. <sighs> Masakit man sa akin to. Pero dahil mahal kita at gusto ko maging masaya ka sa mga bagay na gusto mong gawin, palalayain kita.
<laughs> You know what? Ang bilis mo palang pasayahin, no? Bakit ba kasi ngayon ka lang lumabas sa comfort zone mo?
Eh, siguro nga kailangan ko lang ng bagong perspektibo. Kasama ka. Babe, pwede ka bang pumunta dito ngayon? Hindi ko na kasi kaya mag-isa ngayon.
Hello? Babe? Sorry, babe. Nasa bar kasi kami ngayon ng mga friends ko eh. Oo, babe, hindi ko kasi sila maiwan ngayon. Kasi alam mo na, kasagsagan ng kasayahan ngayon. Sige na, kaya mo na yan. Magpahinga ka lang. Bye!
Love, ikaw lang pala yung tunay na may malasakit sa akin.
Lloyd? Anong ginagawa mo dito?
Alam kong wala akong karapatan para bumalik dito. Pero gusto ko na sana mag-sorry. Nagkamali ako, Eya. Nagkamali ako sa mga nagawa ko.
Sinaktan mo ako. Iniwan mo ako nang hindi ko man lang alam kung ano yung mali ko.
Oo, alam ko. Siguro hinanap ko lang yung hinahanap ko sa iba. Ngayon ko lang na-realize na ikaw talaga yung kailangan ko. Hindi ko napahalagan yung pagmamahal at yung pagmamalasakit na binigay mo sa akin. Hanggang sa mawala ka.
Akala ko, sapat na sa'yo yung pagiging tapat at simple ko. Pero iniwan mo ako. Mas pinili mo yung masayang buhay, di ba?
Oo, masaya ako. Pero sandali lang yun. Hindi yun yung tunay na kaligayahan, Iya. Nung magkasakit ako, wala si Ann. Naisip ko kung paano ka palagi nandyan para sa akin. Kahit nga simple lang relasyon natin. Alam kong mahirap sa'yo para patawarin ako. Pero nandito pa rin ako ngayon. Nagbabaka sakali na sana mapatawad mo.
Mahal kita, Floyd. Pero hindi ko alam kung kaya pa kitang pagkatiwalaan ulit. Paano ako makakasigurado?
Hindi ko alam kung paano ko papatunayan yung sarili ko sa'yo. Pero pangako, gagawin ko ang lahat. Maibalik lang yung tiwala mo. At hindi ko nasasayangin yung pagmamahal na ibibigay mo. Kung bibigyan mo pa ulit ako ng isa pang pagkakataon.
Sige. Bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Pero ito, tandaan mo ah, hindi ko na ulit gagawin to. Hindi ka na, pumasok ka na.
Salamat, mahal. Salamat.
Simba na tayo sa linggo.
Oo, mahal. Simba na tayo. Tara.
Hi guys! I'm Ea Aison. Stay connected and don't miss out on our new content. Subscribe to our YouTube channel, follow us on Facebook and TikTok. Watch out for our exclusive events solely for our YouTube membership. With the Crazy Juans, life never gets old. Eh!
Lights. The Crazy Juans family sends their love to our fans below and stars above. With every video we're shouting loud. Thank you fans, you make us proud.